Sa 5.5 weeks po mga kapatid, no? Ayan na po. May bunga na po siya. Ayan. May bunga na po. Bulaklak na po. Tapos lumabas na yung kanyang mga bunga. Ayan. Hindi na po natin mapipigilan yan sa pagbunga niya. So, mag-aabang na lang po tayo. Ayan. 5.5 weeks. Ito, sobrang tanda na po ng dahon. Oh, sobrang green. Ibig sabihin, ganda nga ng dahon niya po. Ayan. 5.5 weeks, oh. Bunga na siya. Siguro kung yung gumagapang ito, nandito na ito sa taas. Para makikita natin. Sa 6 weeks, ito na po siya. Ayan. Maganda po yung bunga niya. Ayan po. Hindi siya ganun kahaba. Maiksi lang. Bush ito. Ayan po. Ayan. Dami na pong bunga. Ito. Ayan. Pang dito lang naman. Pang konsumo lang po natin.